Paghahanda para sa matagumpay na pag-aasawa ayon kay Jesus sa Lucas Kapitulo labing-apat, dalawampu't walo. Sino sa inyo na nagnanais na magtayo ng tore ang hindi muna uupo at kakalkulahin ang gastusin upang makita kung mayroon siyang sapat upang makumpleto iyon? Kaya ikaw, kung isa kang engineer o inhinyero, kailangan ay matibay ang pundasyon ng iyong building na itatayo at katuwang ang architect sa, para sa disenyo ng bahay. At pareho nila taglay ang talino na yan, I think so. So, ang totoo sa pagtatayo ng gusali ay totoo rin sa pagtatayo ng matagumpay na pag-aasawa. Okay? Maraming gusto ng mag-asawa guys, hindi madali ang may asawa. Halimbawa, dati ang ganda mo at ang gwapo, ngayon ano ka na? 'Di ba? Kailangan muna ang kahandaan ng pagkatao at pangkabuhayan. Kailangan i- iralin mo ito. Enjoy nyo muna ang single life, asset muna, investment muna, at kung ano-ano pa. Para pagdating sa panahon na yan, kahandaan na kayo, sawa na kayo sa bagay na yun. Pero pwede pa rin naman, kaso know your limitations kasi pareho pa rin kayo may sariling buhay kahit pamilyado na. Okay? Try to be independent. Okay, God bless, Arlene. Ganito kasi guys ang result ng hindi pa handa. Babae ang gagawing pundasyon, iba sa finishing ng structure. Wag po ganun boys ha. Be a real man, okay? At di pwede ang fifty-fifty. Know your worth. Girl power. Okay, you're a human.